Yo, what's up mga kabisig? Magandang araw sa ating lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. So ngayong araw ay araw pa rin. So ngayong araw, yung video natin ay ituturo ko sa inyo kung paano ako maglagay ng bisagra para mabalance yung bigat ng ating main door. So papakita ko sa inyo step by step mga kabisig. So simple lang yung gagawin nyo. Maupo lang kayo at magtimpla ng kape at manood. So ayan. So itong pinto na to, ito yung kakabitan natin ng bisagra at tapos ipapakita ko sa inyo yung pagkabit ko doon sa may hamba. So ilalapat natin doon sa hamba kung sakto yung ating pagkalagay ng bisagra. So purpose ko dito mga kabisik, yung ipakita yung paglagay ko ng bisagra para mabalance talaga yung bigat ng ating main door, lalong lalo na sa mga main door ay mabigat mga kabisik. So kailangan yung ating paglagay ng bisagra ay nasa tama. At syempre standard yung ating bisagra na ilalagay, 2x4 na bisagra. At syempre makapal yung kanyang bisagra na ilalagay natin. So wag na natin patagalin yung ating chikahan, so umpisa na natin, tara na.
Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan.
So ito mga kabisik yung ating main door na lalagyan natin ng bisagra para mailapat natin sa ating hamba. So itong main door na ikakabit ko mga kabisik, order to at malinis na to. Talagang finish na siya at saka pintura na lang yung ating kailangan dito. So ayan mga kabisik, so kailangan yung ating bisagra, guhitan natin at syempre ukitan natin siya. So ang ginagamit kong pang-ukit dito mga kabisik, yung ginagamit kong katam. Ayan, dahil malapad siya at maganda yung pagkaukit niya. So ganyan lang mga kabisik. Kailangan ukitan muna natin yung bisagra para pumantay sa ating kahoy. At siyempre yung pag-ukit natin mga kabisik, kailangan nasaktuhan lang sa ating bisagra na 2x4. Tapos yung lalim ng ating ukit, kailangan pantay lang talaga sa kahoy para maganda tingnan.
So ito mga kabisik, trinay na natin paglagay yung ating pinto. So ganito ako maglagay ng bisagra mga kabisik. Yung isa sa pinakailalim, pinakababa. Tapos isa dito sa gitna. Tapos dalawang magkadikit doon. So ayan, so mga kabisik, ganyan ako maglagay ng bisagra. Doon sa taas, medyo magkalapit yung dalawa. Dahil yun ang magdadala ng balance ng bigat ng ating pinto. Ayan. Yung sa baba na yan mga kabisik, kaya isa lang nalagay natin dyan dahil yan ay suporta lang mga kabisik. Pero ang nagdadala talaga ng bigat yan ay yung sa taas. So kung isip-isipin, pag isip-isipin mga kabisik, parang ano no, parang baliktad ano. Pero mas ang taas talaga ang kailangan magkadikit yung bisagra natin dyan. Kasi once na mabigat yung pinto natin, gaganon yan siya, sisikip yan dito sa kabila. O ayan, ganyan lang. So mga kabisik, hindi ko pa pinix yan dahil magpipintura pa ako niyan. Ayan. So pag magkabit kayo mga kabisik ng pinto, mag-fix kayo ng pinto pagkatapos na yung pintura para hindi kayo mahirapan magliha, magpintura. So siyempre mga kabisik, pag naglalagay ako ng doorknob natin dyan, nakalagay na dapat yan. Yung pinto nakapix na yan, tapos nakapintura na.
So ayan mga kabisik, sana may natutunan kayo sa ating walang kwentang vlog ngayon. <laughs> So ayan, so hanggang dito lang ating video. So maraming salamat sa mga panonood nyo at ingat tayong lahat mga kabisik. So bye bye.